Good vibes! Another special video na naman po ngayong araw at ito ay tungkol sa mga very special na mga sphynx cats. Para sa mga cat lovers, sigurado ako na nakita o narinig nyo na ang mga bali-balita tungkol sa mga hairless cats gaya ng sphynx. Pero para naman sa mga curious sa kanila, narito ang mga dahilan kung bakit tinuturing na special at very rare ang pagkakaroon ng sphynx cat. Alamin muna natin kung saan nga ba nagmula o nanggaling ang mga hairless cats. Ayon sa mga historical records, ang sphynx cats ay tinuturing na pinakamatanda at pinakakilalang hairless cat breed na nagsimulang mag-develop fifty years ago. Ano nga ba ang mga special needs ng mga special cats na gaya ng sphynx? Bagamat totoo na hairless sila pero hindi naman ibig sabihin nito ay hindi nila kailangan ng atensyon lalo sa grooming nila. Ang mga sphynx cats po ay high maintenance. Ito ay dahil sa kanilang hairless feature. Ang kanila po kasing balat ay prone sa mga sores at mabilis mag-develop o mag-produce ng oils. Kaya naman nire-require na kailangan ay magkaroon sila ng weekly bath at regular na wet wipe downs. Dahil nga sa lack of coat ng mga sphynx cats, ibig sabihin nito hindi sila nagsished at hindi nagre-require ng brushing. Pero ang sphynx din ay hindi dapat masyadong i-expose sa sunlight dahil prone sila sa sunburn gaya sa mga tao. Dahil wala silang hair para protektahan at i-insulate sila, mabilis silang ma-dehydrate at magka-sunburn. Bukod dito, mabilis din silang lamigin lalo na sa mga malalamig na temperatures dahil nga sa kawalan nila ng coat for protection. Sa madaling salita, ang mga sphynx cats ay hindi isang outdoor cat. Isa pa, magbe-benefit din ang mga sphynx cats sa pagsusuot sa kanila ng mga damit. Ang mga hairless cats kasi ay nagre-require din ng additional skin protection.
Bukod sa physical features nilang ito, kilala din ang mga sphynx na active at intelligent cats. Ang masiglang ugali nilang ito ay napakabagay sa mga training. Kapag hindi sila tumatalon at umaakyat sa kanilang mga cat trees, asahan na natin na ang mga sphynx cats ay nag-e-explore sa bawat sulok ng iyong bahay dahil sa kanilang curiosity attitude. Sobrang naa-appreciate din nila ang mga games na mentally at physically challenging gaya ng pag-fetch sa matataas na lugar o kaya mga bagong adventures sa loob at labas ng inyong bahay. Pero kung sakaling busy ka sa trabaho at hindi mo siya masabayan sa mga active adventures niya, the best ang panatilihin sila indoors. Huwag po natin silang hayaan ng mag-isa sa labas dahil ang kanilang natural curiosity at physically active behavior ay pwedeng mag-lead sa kanila sa mga aksidente at away against other animals. Pagdating naman sa nutrition, ang mga hairless cats ay mga high-energy pets, kaya naman mabilis din, mabilis din ang takbo ng kanilang metabolism. Nabanggit ko kanina na ang mga hairless cats ay mabilis lamigin pero hindi lang ito dahil sa hairless sila, kundi dahil din kasi sa pagiging energetic nila, marami ang nai-spend nilang energy. Dahil sa parehong energy at heat ay kailangan sa high metabolic rate ng isang hairless cat, kailangan nila ng mas maraming pagkain para mapanatili silang active at maging warm. Kaya ang mga hairless cats din ay hindi gaanong prone sa obesity, pero nangangailangan naman sila ng greater quantity of higher quality and high-priced food. Ang mga hairless cats din ay kailangan ng intense grooming. Hindi naman porket tinatawag natin silang hairless cats ay wala na talaga silang hair. Meron po silang very fine and very short coat of light fur. Ang kawalan nila ng fur, hindi lang sa kanilang katawan kundi pati sa loob ng kanilang mga tenga, ay ibig sabihin lahat ng duties and responsibilities ay nakasalalay sa kanilang owner. Kaya naman kailangan nila ng regular bath. Dahil mas kaunti ang kanilang fur, mas lalong kailangan nating bigyang pansin ang kanilang grooming gaya ng sa paglilinis sa pagitan ng kanilang toes. At dyan na po muna natin tatapusin ang very special video for special cats with special needs gaya ng ating hairless cat.